Mga ka-organic talk, ayan. Nakakita kami didihin kuan mushroom. Ayan. Pwede yan kuhaon, di ba? Pwede yan kuhaon, ya. Ayan, oh, mushroom. Kuhaon naton. So, ang aton mga uh, puno han saging nga aton gin puputol, labi na kon nagpa-farming, tatambakon lat naton hiya ma natural hiya nga matubo. Yan, mushroom, oh. Ayan. Pa.
Ay, nanira ito.
Adi pa.
Ulaping.
Tawag ini ulaping. Yan. So adto. Natubo ini hiya kung naabot ang time nga mauran tos nagdadalugdog. Ano? So tahoban la anay. Ani ba? Ayan iya kuha na la adi. Adi Kuya uh, Edwin, no. Ayan na iya ang pagkuha niya. Ayan. Sige adi. Wow. Ayan.
Mm.
So ayan guys. O da.
Udong. Udong. Gigisa. Mm.
Yan. Kuha naton.
Marasa niya.
Mushroom. Natural la hiya. So ang iba ang iyo napapalit ging ko cultured.
Diri mapakol-pakol ba?
Ini hiya kanang pakol.
Pakol ito.
Yan.
Tago kini hiya pakol.
Yan.
Ah, sige, busog ako. O kanin hiya nagdadalugdog, uuran.
Pagdadalugdog na gawas pa oh guys.
Amo na ito nagawas.
Hmm. Dapat maka one million views ini. Pa. Bay ni may sawa di sagod. Adi oh. Ya, mo pa da bay na may sawa. Ito pa, pakuha ni Kuya Edwin oh. Man guys. Yan, mushroom tos adi. Adi oh bay na may sawa. <laughs> Ano, dagko. Ayan guys ah.
Mm.
Oh. Damo oh. Butangan udong. Yan.
Mm.
Ito pa. Natural hiya nga mushroom. Ayan, sagod oh, damo. Pa.
Tapos, dad-an niyo ini.
Ayan.
Sulod ta silupin niyan.
Lutoon na no.
Mm.
Yan. Andid to wara na.
Yo.
Adto pa ada may daw Mana.
May may silupin mauyo didto.
Yan.
Susulod ta para madara niyo.
So ito yan nat natural it nga natubo didi hit mga puno hiton saging ang mga pakol.
Marasa ni. Ah.
Padamo.
Waray ate ado taluyo.
Yan.
Siya mo to na di to.